Ito pala ang tunay na nangyari sa birthday ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat marami na ring naglabasan na nagpapatunay na talagang ang nagkasama si Maine Mendoza at Alden Richards at nakuhanan ito sa publiko, ay usap-usapan pa rin kung ano nga ba talaga ang tunay na naganap sa kanilang dalawa. Dahil ito ngang mga nakaraang taon ay hindi nakikita si Maine Mendoza at Alden Richards na magkasama sa isang photo sa publiko. Ngunit nagtataka ang buong True-Blooded AlDub Nation na bakit pa ngayon nakitang magkasama si Maine Mendoza at Alden Richards. At hindi lang yon, talagang itinaon pa nila sa mismong birthday ni Maine Mendoza. Hindi ba talagang nakapagtataka iyan? Dahil kung magkikita man si Maine Mendoza at Alden Richards nang wala silang relasyon, ay makikita mo ito sa mga ordinaryong araw lamang o kaya ay ang pagkikita nila sa iisang event. Ngunit bakit nagustuhan pa nilang makita ito sa mismong birthday ni Maine Mendoza? At kung matatandaan nyo rin, na nagkita si Maine Mendoza at Alden Richards sa kasal ni Jose Manalo. Ngunit hindi mo sila nakita dito na magkasama, na isang indikasyon na talagang merong itinatago si Maine Mendoza at Alden Richards, na talaga namang ipinunto na ng buong AlDub Nation na bakit nga ba magkasama kayo, ngunit walang nakitang photo man lang na magkasama kayo. At ito pang isang nakapagtataka na talagang mabasag sa mga bashers na sinasabi nila na wala ng ugnayan si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngayon nga ay sakyan natin ang pabulaanan ang mga nangyaring ito. Kung talagang walang ugnayan si Maine Mendoza at Alden Richards, sino ang nag-imbita kay Alden Richards para makapadalo sa birthday ni Maine Mendoza? Hindi ba't ito ay si Maine Mendoza mismo? Yan talaga ang kung susundan mo ang logic na talagang ang mga bashers na ito ay wala man lamang magawa at talagang nakakalito na ang pinagsasabi nila at talagang alam natin na walang patutunguhan. Dapat talagang mangyari na kay Maine Mendoza at Alden Richards lang tayo maniwala at sa talagang nakikita natin sa publiko.
Ayon kay Chismis Marin, yan na nga ba ang sinasabi ng buong AlDub Nation? Talagang unti-unti nang napapatunayan kung nasang estado na ba ng relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Marami na rin kasi ang nakapagsasabi na ito ay magiging tuloy-tuloy na at wala na silang dapat pang isipin. Dahilan naman ito na pagkumpirma ng buong True-Blooded AlDub Nation sa kanilang relasyon. Kung matatandaan nyo, ay talagang hindi na ito inuungkat ng buong AlDub Nation sa kadalihanan na rin na wala rin itong patutunguhan dahil ang mga bashers na ito ay hindi na rin nagsasabi ng totoo at gusto ng buong AlDub Nation na palabasin na lang mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang nakikita sa kanila sa publiko na talagang alam natin na pinagtitiwalaan ng buong AlDub Nation at publiko dahil ang nakikita natin dito ay talagang yun ang talagang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi ito tulad ng mga bashers at mga naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang hindi nagkakatugma-tugma dahil na rin sa hindi nila ma-explain na katayuan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards na mismong sila pa ang nagpapakalat na hindi na raw nagkikita si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit bigla na lamang silang nabigla nang ito ay makita sa publiko. Nung una nga ay itinatago pa nila ito na si Alden Richards daw ay nandun lamang sa kuno-konting panahon. Ngunit pagdating ng mga tatlo o apat na araw ay nakita dito si Alden Richards na talagang siya pa mismo ang nangunguna sa kanilang pagtitipon. Kaya talagang kahit ang buong AlDub Nation ay hindi alam ang tunay na nangyari. Ang mga bashers pa naman. Kaya wag basta-basta maniniwala sa mga naninira lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito ay matagal na nilang ginagawa sa simula't simula pa lamang. Ayon naman kay Tanya Moges, talagang nabisto na nga si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan ay dapat nang paniwalaan ng publiko kung anuman ang meron sa kanila. Hindi na rin kasi ito madali para kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang ginawa nga nilang pagpapakita sa publiko ay senyales ng talagang tunay at tuloy-tuloy na nilang pagkikita at paggawa ng mga proyekto.
Katulad nga ngayon, si Alden Richards ay talagang nakapahinga ngayon at nag-aantay na lamang ng proyektong gagawin. Diyan mo talaga malalaman kung mag-iisip ka lamang ay ito ay inihahanda na ni Alden Richards at ang kanyang produksyon na Myriad na talagang gawan na ng proyekto si Maine Mendoza at ito ay maging katambal niya na. Yan naman kasi talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi lang naman ito nangyari ngayon, ngunit dati pa. Maganda na rin kasi na inaalala ni Alden Richards ang mga pagkakataong ganito dahil excited na ang buong AlDub Nation, ang mga O F W, lalong-lalo na ang mga seniors na sa una pa lamang ay alam natin na talagang gustong-gusto na silang makita ang mga nostalgia na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng AlDub Nation sa kalye serye. Diyan mo talaga malalaman na talagang tuloy-tuloy lang ang mga ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards na ikatutuwa ng buong AlDub Nation. Talagang dito mo malalaman na kahit ano pang gawin ang paninira sa kanila ng mga bashers ay hindi ito magtatagumpay dahil ang makakalaban nila ay ang True-Blooded AlDub Nation na sa una pa lamang ay nariyan na sa kanila at nagtatanggol. Napakaganda ngang isipin na hanggang ngayon ay pinahahalagahan pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang mga fans at ang talagang nagpasigaw ng kanilang karir, nagpayabong at lalong-lalo na ang tumulong sa kanila para marating nila ang kinaharap nila ngayon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby.